Tara na. Winnie. Good morning. Kami nagwo-walking na. <laughs> Ay, si Winnie. Patingin sa akin. Number one fan ba kita? Hmm. Ang tagal kong walang vlog. I mean, ang tagal kong hindi nakapag-vlog pero may mga vlogs pa akong uh, hindi na i-edit. So, i-edit ko yun today. Nagpunta kasi ako sa Cainta doon sa coffee shop. Uh, nag-soft opening tapos nagstay ako ng I think total of five days doon ata. four or five days. Habang nandun, di rin ako masyado makapag-vlog kasi inaasikaso nga yung coffee shop. So, uh, kung tatanong nyo kung kumusta naman yung <laughs> coffee shop doon, hindi pa siya profitable kasi syempre nag-uumpisa pa lang. Pero may mga napansin akong repeat customers. So, ibig sabihin, nasasarapan sila dun sa ina-offer naming milk tea, coffee, ganyan, tsaka fries. Soon, balak naming magdagdag ng iba pang food. So, tignan na lang natin. And then tomorrow, si Mahal naman yung pupunta dun para ma-experience din niya. And then baka i-train namin yung isa pa para mag-handle ng food kasi right now, isa pa lang talaga barista namin dun.
Tapos, kaya ako nandun, ako yung taga-take ng order, ako yung nagpiprito ng fries. So sabi ko, hindi kaya ng barista lang kasi kunyari sabay-sabay drinks tsaka fries. Mahirapan siyang i-prepare. Habang gumawa ng drinks, nagpiprito ng fries. Kung pa isa-isa lang yung customer, okay lang. Eh minsan dagsa eh. Napansin ko kasi yung trend, bago pumasok yung mga estudyante, umo-order yung iba ng drinks. Dinadala nila sa school. Paglabas nila, sabay-sabay din silang o-order ng drinks. Ganun. Ganun yung naging trend nung mga ilang araw na nandun ako. Ano yung Winnie? <laughs> Ikaw talaga yung bantay habang nagkikwento ko. And sa mga, ano, ikukwento ko na rin kasi for sure magtatanong kayo. Uh, baka bakit hindi nyo na nakikita si Gerald or hindi nyo na makikita si Gerald sa mga vlogs. Kasi uh, hinatid na namin siya doon sa tita niya sa Dasmariñas. Uh, so hindi na siya magwo-work sa amin. Yung reason, eh, ayoko na lang ikwento sa inyo. Uh, bahala na lang kayo kung mag-isip kayo ng masama or kung anong isipin nyo. Basta yun na yun, no? Hindi na siya magwo-work sa amin. And hindi naman kami nagmamadaling maghanap ng iba na uh, ipapalit sa kanya kasi kaya naman namin right now. Uh, pero pag naging super busy uli ako sa work, probably yun. Tsaka sa coffee shop. Pero meron na kaming target na pwedeng mag-alaga sa mga to by that time. Pero sabi ko nga dun, nakausap na nga namin eh. Sabi ko, hindi pa lang kami ready right now kasi um, kaya pa namin. So, tapos bawas ano din, gastos. Kasi nga, uh, ang dami namin nagastos dun sa coffee shop, diba? Tapos may pinapasahod din kami dun na. So for now, kami na lang muna sa mga to. Ayun lang. For breakfast, nagluto ako ng parata. Yung nabibili sa mall na frozen. Tapos ito ay scrambled egg. Tapos sa ibabaw nilagyan ko ng cheese. Yung sa original na parata, ito kasi onion eh. Uh, naglagay ako peanut butter tsaka coco jam. Ang sarap. Ewan ko pag may onion, baka weird yung lasa. Pero tatry ko pa rin. Favorite ko kasi yan eh. Ayun. Let's eat. Kain muna kami. Tapos mag-e-edit ako ng vlogs at tagal-tagal ko nang walang upload. Kain muna. Nag-e-edit na ako ng videos pero biglang tumunog tong nilalabhan. Kailangan muna isampay kasi sayang yung araw. Maulan kasi dito sa amin, so habang maaraw kailangan i-take advantage maglaba tapos isampay. Tapos nito, Kailangan din mag-car wash. Dami kailangan gawin today. And then yung room dati ni Gerald, gusto kong i-convert into a home gym. So, habang wala pa namang gagamit nun, gawin ko muna siyang home gym. Para doon ko lalagay yung walking pad, mga weights, para makapag-exercise, exercise tayo. Sa bakod pa rin kami nagsasampay kasi wala pa kaming maayos na sampayan. Pero nagwo-work naman kasi nandito yung init ng araw eh. Kaya okay lang. Di ba naglaba ako? Umulan. <laughs> Galing-galing. Oh. Nakuha ko naman bago umulan. Naisilong. And nag-edit pa rin ako. It's almost twelve noon. Tapos, nakapagluto na ako. Napaka-hectic ng schedule. Dami ginagawa. Si Mahal kasi meron siyang sakit. Kaya trangkaso. So, uminom siyang Bioflu. Kaya tulog siya. Nagluto ako ng sini- <clears throat> sinigang na gulay para merong uh, sabaw. Para makatulong sa kanyang ano. Parang tinatrangkaso daw siya eh. And nagprito ako ng salmon. Mag, nag-upload pa rin ako. After nito yun, pahinga lang konti. Kasi pagluluto ko si Paris ng arroz caldo kasi ayaw niyang kumain, ayaw niya ng dog food niya. Dahil nga may sakit pa rin siya. Hindi pa rin siya naoperahan. Hindi pa rin siya fit for operation or surgery. Tapos mamaya six P M, meron akong appointment sa dentist. <laughs> Grabe, hectic nitong schedule na to today. Magandang hapon. It's three thirty P M Kakatapos ko lang mag-nap. Hindi pa ako naliligo. <laughs> Kasi hindi pala ako nakapag-vlog nung lunchtime, ano. Yung sabi ko sa inyo na i-vlog ko yung ano, niluto ko. Ito yung, ano, itong tira na lang to. Yung salmon, ayan, pinirito ko. Tapos ito yung sinigang na gulay. Tira-tira na lang. Nakalimutan ko na <laughs> mag-vlog. Ba yan? Tapos, instruction sa akin ng dentist ay magkakain ng malamig. Kasi, uh, ang ginawa kasi yung isa kong ngipin na may crown, uh, lumuwag siya, so tinanggal niya muna. Tapos parang yung gums ko doon sa tinanggalan ng crown ay nag-bleed. Sorry ha kung T M I.
So sabi niya, uh, magkakain ng malamig para mawala yung bleeding. Bukod sa ano, syempre, um, pinag-gargle niya ako ng Orahex. Ayun. So ayan, meron tayong Max Mango. <laughs> Excuse para kumain ng macalories. Pero actually, favorite namin tong mango overload ng Max Mango. Tapos, ninety-eight or ninety-nine pesos ata to dito sa amin. Mm. Wait lang. Tapos, ang kahapon ko pa to binili. Mas gusto namin siyang free-freezer. Nagpapara siyang ice cream instead na shake lang. So, kanina bago ako mag-nap, transfer ko na siya sa ref para mas madaling kainin kasi pag hindi ang tigas. Mm. Yung ice cream, ice cream tong nasa taas talaga. Tapos yung nasa ilalim ay mango shake. Sarap. Mm. Mas masasarapan kami dito kaysa sa pure ice cream. Kasi, ewan ko first, may mga totoong mango siya. Sarap. Tapos binababad ko siya dun sa gums ko. Yung part lang naman na tinanggalan ng crown yung nagbi-bleed, hindi naman yung buong gums ko talaga. <laughs> Mm. And then after nito, i-walking ko na sila baby girl kasi may sakit si Mahal. Hindi niya mai-walking yung mga yun. Eh, kailangan five thirty umalis na ako dito. So I have two hours para i-walking at pakainin sila at maligo. Kailangan ko maligo. Tapusin ko lang to. Na-walking at napakain na yung mga yan. Si Mami na lang ang kumakain. Ako'y maliligo na, then punta na ako ng dentist. Andito na ako sa vet ko. Uh, dito na ako magpa-park sa tabing highway. Kasi medyo looban pa siya. Ayan. Ayan siya. Yung Evaristo Dental Clinic. Papasok pa ako dun. Ayan. Konting lakad lang naman kaso walang parking sa tapat nila. Papakita ko sa inyo yung bungi ko ha, para meron tayong before and after. Ayan. <laughs> Ayan yung may crown dati or jacket. Ayan. <laughs> Itsura ko. Hindi ko pala nadala yung D J I, so phone yung gamit ko ngayon.
Ayan, tapos na. Hindi naman ako pwede mag-vlog doon eh, kaya. Ayan, ayan na siya. Hindi na ako bungi. Yan yung crown ko. Isa lang naman. Bawal ko muna siyang ipang... Actually, bawal ko na talaga siyang ipangkagat. Siguro ano, dati kasi napapangkagat ko siguro siya. Hindi ko napapansin. Kaya medyo lumuwag. Anyway, pauwi na ako. Nakakain na kami. Hindi na naman ako nakapag-vlog. <laughs> Sobrang gutom. Yung naghanap kay Yurik, ito siya. Yurik, mag-hi ka nga. Dito naman siya natutulog sa loob. Yurik! Medyo payat lang kasi may sakit din to eh. Pareha sila ni Mami. Siya naman may dugo ang kanyang poop. Anyway, mag-good night na rin ako. Tapos, akyat na ako. Pahinga na. Thank you sa panonood. Good night. See you sa next vlog.